Welcome po natin. Unahin na natin, we have, of course, Mister J M De Guzman.
Hello, Jaiho. I, I missed you.
Ang galing ni J M!
Ay!
Natatandaan niya na kailangan mong ilalapit sa microphone talaga kasi hindi ka masyadong maririnig.
Oo, maririnig, true.
Oo, kasi hindi niya po first time dito sa atin. Oo, na,
Oo.
Second time.
it's second time na. J M, maraming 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 salamat.
Mm.
Naku, J M, sobrang busy mo. May What Lies Beneath ka, tapos may pelikula pa. Ano yung pelikula?
Everyone Knows Everyone.
With?
Every
Directed by Alessandra De Rossi.
Totoo?
Ha?
Sa Sunday, makakasama ko si <laughs> Alessandra De Rossi naman sa Bongga Kajay. Artista rin ba siya dito o direktor?
Director, producer, artista. <laughs>
Oh, di ba? Yan ang tinatawag na ano, one-man team, di ba?
Wow! Yes.
One-man team, direktor, artista. Saan iikot ang kwento ng uh, pelikulang ito?
Isa siyang pamilya na nag-aagawan sa mana ng namatay na ina.
Oo.
Ang interesting dito, one shot lang yung film.
Alam ko to. Ito yung sinasabi ko sa'yo lagi, Sis Mars.
Mm.
Yung parang mga seasoned actors and actresses, tapos ang husay nilang lahat dun sa movie.
Oo.
Kasi parang yung sa trailer pa lang, kita mo na kagad na pagalingan na silang lahat dito.
Mm.
Hmm.
Ito pala yun. Tapos yung, di ba parang very cinematic poster pa lang? Oo. Ay, ang taray. Kailan ipapalabas to, J M?
October twenty-two.
October twenty-two. Hindi to kasama sa film festival like yung sa Sinisilip ng Viva? O different siya?
Mm. Different.
Ah.
Different siya, yes. Kailan nyo ginawa yung pelikula?
Last mga four weeks ago? Mga ganun.
Talaga? Oo, taray.
Very fresh.
Oo, shoot tapos airing agad-agad.
Showing agad.
Oo, showing agad-agad. Oo. Di ba yung unang, uh, natatandaan ko last time, nandito rin nun si J M, nandito si Sanjo. Di ba nandito si
Ah.
Hmm.
Sanjo, yung movie How to Get Away from Your Toxic Family. It's all about uh, pamilya din na, na may mga iring-iringan.
Yes.
Ngayon, yung pelikula nyo, something like ganun din.
Hmm.
Mm.
Agawan din ng yaman, ganun.
Pero hindi siya drama.
Ah, comedy
Comedy?
Uh, may pagka-dark comedy.
siya.
May pagka-dark comedy.
Oh, I love dark comedy.
Oh, interesting, di ba? Natanong mo si Alessandra kung uh, ano yung naging inspiration niya, bakit niya nagawa tong uh, movie na to?
Ah, uh, parang nasagot niya na yun dati eh.
Mm-hmm.
Paano ba? Parang gusto niya lang daw gumawa ng isang pelikula na kasama yung mga gusto niyang i-cast. And gusto niya one shot lang.
Oh.
Parang yung treatment, uh, isang parang play.
Mm-hmm.
Hmm.
Para siyang theater.
Nauuso yun ngayon. Kasi yung walong libong piso ni Paolo Gumabao, ganun din.
Uh, parang
It's a, it's a theater play, tapos kinunan din siya na parang pang film, isang exen, one sequence, tapos isang buong pelikula na siya.
Mm. Isang shot lang. Yes.
mm, parang dream niya daw yata gumawa ng isang movie na nangyari lang sa isang araw.
Okay.
Na wala nang second day, third day, ganyan.
Mm-hmm. Na-achieve naman.
Uh, na-achieve naman. Actually, two, two, may cut pala kami isa. Kasi may night effect. So, kailangan namin hintayin yung gabi.
Oh. Mm-hmm.
Pero buong film yun, dire-diretso yun.
Uh, nirehearse namin ng two days, tapos nag-shoot kami ng two days.
Galing.
Grabe.
Nakaka-excite, no?
Mm.
'Di ba? Based, para siyang theater play talaga.
Yes.
Kasi sa play, 'di ba?
Mm.
Ikaw sanay ka mag-play, sanay ka mag-teatro, 'di ba? Na kung saan sa teatro, yun naman talaga walang take two. Eh ngayon meron ng camera na kasama doon sa paggawa ng project, no?
Yes, walang ano.
Mm.
Kailangan sila
Congrats, J M. October twenty-two po in cinema sa nationwide. At syempre, kasama rin si J M sa teleseryeng What Lies Beneath. Ayan. At mamaya pag-uusapan natin ano-ano yung mga roles and characters ninyo. Kasama rin natin this afternoon, Race Matias. Hello!
Hello po, good afternoon everybody.
Welcome sa ninety-two point three F M Radio Manila.
Thank you, thank you. Ang ganda ng studio ninyo.
Salamat. May butas lang dito ng
Okay lang
<laughs>
<laughs> May butas lang dito ng konti.
yan. Pang ano yan, pang ventilation yan, okay
Oo, hindi,
Yeah.
lang yan.
hindi pa nalalagay yung ano eh, parang dapat sana ilaw yan eh.
Para mismo, para para di kulog.
Oo. Oo, <laughs> parang,
Yeah.
Tama.
<laughs>
oo. Race, una kitang i-, minahal. Minahal, oo.
Wow.
Hindi, una kong minahal siya talaga sa Linlang.
Oh, yes.
Oo, na magkasama sila. Totoo.
First love.
<laughs>
Nag, tsaka nagkita kami sa ano, sa Christmas, ano, Chris, ano yung ball natin?
I D? Sa ball.
Hindi, may ball
Star
Christmas
tayo, no?
Magical.
Star Magical Ball, ganyan.
Ball, Star Magical.
Yes.
Eh, di ba, syempre, ang, ang handler ko si Diane Niebres,
Yes, yes.
Ay, that's my mama.
oo. Yes, siya na ang manager mo ngayon, ganyan.
<laughs> Yes.
Tapos sabi ko, ate, talagang tuwan-tuwa ako sa kanya. Ang galing-galing niya talaga sa Linlang, ganyan, ganyan. Doon kita unang napanood ng bonggang-bongga talaga.
Oh, thank you. Thank you po. Thank you.
Yes.
Thank you.
And now you're part of What Lies Beneath. Ayan. Ano naman ang, uh, something new na mai-offer mo para sa mga kapamilya natin, sa lahat ng mga, uh, manunood natin dito sa teleseryeng ito?
Yes. Um, so may mga similarities pa rin naman yung character ko this show sa mga previous ko na work. Um, Marco ang pangalan niya. Isa siyang private investigator.
Ay, parang may ganun. Ay, ganun.
Um, yeah.
Attorney kasi last time, eh, sa Linlang eh.
What lies?
Yes,
Oh.
Ay.
yes.
Parang ano siya, apre-, apprentice, gano'n.
So kanang kamay, parang ganun ho.
Oo, kanang kamay, yes.
So may similarities po dito sa role na to, pero mas um, kami nila Direk Dado and Direk Froy, parang try na namin mag-focus sa subtleties ng character. Yung hindi masyadong malaking movements, mas mas mata-mata yung
Ay.
Mm.
mga mensahe ng character. So, yun.
Mm-mm. Ang taray.
Mali Hollywood level. Kasi 'di ba pag ganun very ano lang parang parang onting ano lang galaw.
Hindi. Nauso yung mata-mata kasi alam mo yung te- ano yung teleserye na yan, yung, yung Dirty Linen, 'di ba?
Mm.
Na parang napansin ng mga tao na wala masyadong maraming linyahan, galawan.
Oo.
Mm-hmm.
So parang nagkaroon na ng ano, ng, uh, standard, tapos yun na yung sinunod-sunod na rin nila.
Mm.
In fairness, syempre kung ano nga naman yung minahal ng tao, bakit hindi i-push ng i-push?
That's true.
'Di ba? Oo. Pag ganyan, may audition ka rin?
Tama. Um, not for this one. Hindi po, hindi po dito. Um, yes pa.
Handpick na. Wow, taray. Thank you so much, Race.
Jameson, na hindi nagpapahinga, hindi natutulog. Last time na magkatsikahan kami, ang uh, pinopromote niya, movie, Isla Babuyan,
Hmm.
Yes, uh, now
oo. Tapos ngayon naman, ito na, nilaunch na ang What Lies Beneath, ayan.
Mhm.
Matagal, nung, nung una pa lang ba, sa first na mga artistang uh, tinap for What Lies Beneath, kasama ka na o doon ka na sa rin sa bago? Kagaya ni na Kyla at saka ni Sue.
I think kasama ko uh, kasama ako sa una sa mga ano sa sa first first batch, let's say.
Mm-hmm.
Hmm.
Parang ganun. I was one of the first ones to be part of the show.
Mm-hmm.
Yeah.
Ano naman ang uh, aabangan sa'yo ng mga kapamilya natin?
Um, iba naman. Uh, it's going to be different this time. Uh, siguro, I would say this is a role na I haven't played before. So, um, uh, the audience is going to see a different role um, that I'll be played uh, that I'll be playing this time. Uh, I'll be playing na as Anton Montenegro, isang celebrity uh, host um, coming from a rich political
Ah.
Sandali lang, na naano ko sa ano ni Sue,
family. Pero
<laughs>
ah, may mga
celebrity host!
Ay, hindi, hindi
ganun-ganon ka.
<laughs>
naman gano'n ka.
Hmm, narinig ko ganun, ah, napaganon ka eh.
<laughs>
Nung narinig mo lang, Anton Montenegro eh.
Ay.
A celebrity host, di ba ganyan?
Oh, mayaman yung pangalan. Yeah, so uh, basically ako yung partner ni Sue sa show na to.
<laughs>
I'll be uh, her husband. And ayun, um, yun lang.
Mm.
Uh, I think it's going to be a fun ride uh, watching Anton Montenegro. <laughs>
Mm. So, eh, pero hindi ka na nahirapan dito kasi at least kahit papaano meron na kayong uh, pagkakakilanlan nila Sue Ramirez, ganyan. Sino bang mga nakatrabaho mo na? Si Jaya ba naka-work mo na before?
Pretty much everybody na uh, naka-work ko na uh, lahat except uh, yes, lahat naka-work ko na except si Race.
Lahat naman. Pati si Kyla.
Si Kyla.
Ah, si Reyes first time.
Yes, first time ko. Pero everyone, I've worked with them na.
Oo.
Si Kyla sa Viral Scandal, si Charlie ilang
Yes.
Mhm.
beses na.
Charlie Viral Scandal, of course. Oo.
Mm, si Janella, may movie kami. Si Sue, we had projects together. So, um, it, it makes everything better din kasi um, at least uh, mas madali pagdating sa chemistry with Sue and mas naging comfortable ako, um, mas, mas naging comfortable ako to do scenes with her.
Jamie, di ba syempre pagka dati nung nag, pagkalabas mo ng P B B House, parang hindi mo naman hindi mo naman alam na ganito yung magiging path of your career. 'Di ba?
Oo, nung una. <laughs>
Tapos 'di ba nung una parang wala naman talagang idea, lahat question mark ganyan.
Mm-hmm.
Tapos ngayon na nagiging leading man ka na nila, ganyan. Tapos may mga mabibigat na yung mga projects na binibigay sa'yo and sunod-sunod. Ano masasabi mo sa naging journey mo sa showbiz? Like parang ganito na yung ginagawa ko ngayon, eh dati naman, ikaw ba, di ba parang wala kang time to prepare sa lahat ng mga ginagawa?
Ah, mm, para sa akin, parang it, laging surprise. Like every project, every moment is a, is a surprise for me.
Hmm.
Parang hindi nagsisink in lahat. Even until now, I've been in the industry for ten years na, pero um, everything seems new to me and I'm just um, excited to do the project when it's offered.
Enjoying the ride.
Yeah.
Yes.
Yes, oo. Thank you so much.